Hello, hello, hello. Magandang magandang hapon po sa atin lahat. Welcome back to my vlog. So guys, magluluto tayo ng manok na lalagyan natin ng tanglad. Guys, napakasarap ito. Papasarapin natin yung manok di tanglad, no? So ito, nakahanda na po lahat. At ito, itatali-tali natin yung tanglad para hindi magkakaiwalay habang uh, linuluto natin guys yung manok. Ayan, itali natin na ganito. So medyo may maselan tong pag-tatali uh, natin para hindi siya basta-basta bumuka. Ayan, minekos-mekos. Ayan guys. Ayan. For today's video, mag-luluto uh, tayo pinakamasarap na manok di tanglad to guys. Itong manok na to, yung tinatawag na kal na parang ah, parang native na rin guys ito. Pag naluto na, talagang lasang native na talaga. Kaya ito, ang gagawin po natin guys, igigisa natin muna yung manok. Palalabasin natin yung katas bago natin i-pressure cooker. So ito na guys, hmm? Medyo damihan natin yung tanglad para masarap na masarap. Ito nga pala guys, yung uh, lulutuin natin guys, uh, dadalhin natin sa kapilya po ito. Ito po yung request nila, no? Dahil may malaking aktibidad po sa kapilya, ipapakain namin yung mga bisita, yung mga uh, nanggagaling sa ibang lokal. Ito po. No? Actually, talagang kung tatanungin niyo guys, konti lang talaga ito dahil uh, buong Capas po yung pupunta po dito. Pero hindi naman buong Capas yung mag-uulam po dito, yung mga bisita lang na manggagawa. Ito guys, no? Pero hindi lang ako yung magdadala guys. Medyo marami-rami din kami, apat na grupo, ah, sampung grupo to guys. Ah, ito, okay na rin tong isang buo na to dahil hindi lang naman ako yung magdadala. At guys, gagawin natin ito yung mataba, tinanggal po natin tapos ichicharon natin ito, oh, para matatanggal yung masyadong mataba kasi guys, talagang kailangan igigisa natin ito, palalabasin natin yung mantika.
So, kaya napakasarap ito. Napakalinamnam. Ito na guys, magba-brownish na. Igigisa natin na igigisa po ito hanggang mag-yelo din. Mag-yelo ng mag-yelo bago natin igisa yung mga uh, sibuyas, no? Luya, bawang. Ayan na guys. Ito yung luto ni Master Papa Ed. Yung uh, nilagang manok. Yung manok. Eh, tanglad guys, napakabango ito. Maganda to sa katawan, tanglad. Ayan na guys. Igigisa natin para lalong sumarap. Pasasarapin natin itong uh, ano, uh, nakaulit yung mga manggagawa guys na magsagawa ng malaking aktibidad dito sa Pakas. Yun. Eh, halo-halo natin to guys. Shout out pala sa mga nagluluto ng ganitong oras. Medyo alanganin na oras na. Actually guys, mga alas, uh, alas singko pa naman yung mangyayari. So tamang-tama, alas sais.
Maiwan kasi matamlad.
Uh, mara, mahaba pa yung oras. Ito, oh, pressure cooker naman natin. Wala pang isang oras, mga
Hindi matigas yan.
Yung pressure cooker
twenty-five minutes lang guys. Okay na. Ito, gigisa
Ay, pressure
Yung ano
natin.
cooker na to.
Lagay na natin lahat guys.
Ano yan? Fake lang yan.
Eh, sabay-sabay na.
hindi, yung pan,
Tapos lagay natin yung tanglad para magisa na rin guys.
anong fake, totoong manok to nga.
Napakasarap ito.
<laughs> Fake ka dyan.
Dahil pakakatasin natin ito. Tapos lalagyan din natin ng isang chicken. Ayan. So, ganito lang guys ang pagluluto. Walang mahirap dito. So, lalagyan natin ng chicken lalong sasarap. Ito guys, pwede yung gayahin, no? Kasi yung mga iba, yung mga iba, uh, rektahan, direct to the point na sa pressure cooker. Eh, ayaw ko yung ganun. Kailangan, kailangan igigisa natin, palalabasin natin yung guys ng katas, yung mantika, no? Para walang kalansa-lansa guys. Ito, napakasarap. Napakaalinamnam. Ayan, sigurado magugustuhan ng mga bisita natin guys. Ito. Shout out sa mga followers natin, mga viewers natin. Ingat po tayo, mainit ang panahon. Ah, ayun. Tatakpan natin, lalagyan natin ng patis. Ayan, masarap po yan. Pwede niyo pong subukan guys. Napakasarap ito.